Marami at higit pa ang nananatiling nakatitiyak na siya ay pinaslang, ngunit kanino? Ginawa ni Sir Morgan Hightower ang gawa sa utos ng kanyang Panginoong kapatid, sabi ng ilan, at nakita si Sir Morgan na pumapasok at umalis sa Privy Chamber ng High Septon noong gabing iyon. Itinuro ng iba ang Lady Patrice Hightower, ang dalagang tiyahin ni Lord Martin at isang kilalang mangkukulam, na talagang naghahanap ng madla kasama ang kanyang High Holiness sa dapit hapon, kahit na siya ay buhay nang siya ay umalis. Ang mga Archmaester ng Citadel ay pinaghihinalaan din, kahit na gumamit sila ng Dark Arts, Assassin, o Poison Scroll ay pinagtatalunan pa rin, nagpabalik-balik ang mga mensahe sa pagitan ng Citadel at Starry Sept buong gabi. At mayroon pa ring iba na humahawak sa kanilang lahat na walang kapintasan at inilalagay ang kamatayan ng High Septon sa pintuan ng isa pang Rumored Sorceress, ang Dowager Queen Visenya Targaryen. Ang katotohanan ay malamang na hindi malalaman, ngunit ang mabilis na reaksyon ni Lord Martin nang makausap siya sa Hightower ay hindi mapag-aalinlanganan. Kaagad niyang ipinadala ang sarili niyang mga kabalyero upang desarmahan at arestuhin ang mga anak ng mandirigma, kasama ng mga ito ang sarili niyang kapatid. Ang mga pintuan ng lungsod ay binuksan, at ang mga banner ng Targaryen ay nakataas sa mga dingding. Bago pa man makita ang mga pakpak ni Vhagar, pinalayas na ng mga tauhan ni Lord Hightower ang pinakamadasalin mula sa kanilang mga higaan at nilalakad sila patungo sa Starry Sept sa Spearpoint upang pumili ng bagong High Septon. Nangangailangan ito ngunit isang balota. Halos bilang isa, ang mga pantas na lalaki at babae ng pananampalataya ay bumaling sa isang tiyak na Septon Pater. Siyamnapung taong gulang, bulag, nakayuko, at mahina, ngunit sikat na magiliw, ang bagong High Septon ay halos gumuho sa ilalim ng bigat ng kristal na korona nang mailagay ito sa kanyang ulo, ngunit nang si Maegor Targaryen ay nagpakita sa kanya sa Starry Sept, siya ay labis na nasisiyahang pagpalain siya bilang hari at pairan ang kanyang ulo ng mga banal na langis, kahit na nakalimutan niya ang mga salita ng pagpapala. Hindi nagtagal ay bumalik si Reyna Visenya sa Dragonstone kasama si Vhagar, ngunit si Haring Maegor ay nanatili sa Old Town sa halos kalahating taon, humawak ng korte at namumuno sa mga pagsubok. Sa mga bihag na Swords of the Warrior's Sons, isang pagpipilian ang ibinigay. Ang mga tumalikod sa kanilang katapatan sa utos ay papahintulutan na maglakbay sa pader at mabuhay sa kanilang mga araw bilang mga kapatid ng Night's Watch. Ang mga tumanggi ay maaaring mamatay bilang mga martir sa kanilang pananampalataya. Tatlong kapat ng mga bihag ang piniling kunin ang itim. Ang natitira ay namatay. Pito sa kanilang bilang, mga sikat na kabalyero at mga anak ng mga Panginoon, ay binigyan ng karangalan na si Haring Maegor mismo ang magtanggal ng kanilang mga ulo sa Blackfyre. Ang iba pa sa mga nahatulan ay pinugutan ng ulo ng kanilang mga dating magkapatid. Sa lahat ng bilang nila, isang tao lang ang nakatanggap ng buong royal pardon, Sir Morgan Hightower.
Ang bagong High Septon ay formal na dinasolve ang parehong Warrior Sons at ang Poor Fellows, na nag-uutos sa kanilang mga natitirang miyembro na ay latag ang kanilang mga armas sa pangalan ng mga Diyos. Ang pito ay hindi na nangangailangan ng mga mandirigma, ipinahayag ang kanyang mataas na kabanalan, simula ngayon ang bakal ang trono ay magpoprotekta at magtatanggol sa pananampalataya. Binigyan ni Haring Maegor ang mga nakaligtas na miyembro ng Faith Militant hanggang sa katapusan ng taon na isuko ang kanilang mga sandata at talikuran ang kanilang mga mapanghimagsik na paraan. Pagkatapos nito, ang mga nanatiling mapanghamon ay makakahanap ng pabuya sa kanilang mga ulo, isang gintong dragon para sa ulo ng sinumang hindi nagsisisi na anak ng mandirigma, isang pilak na lalaki para sa kuto, na anit ng isang poor fellow. Ang bagong mataas na septon ay hindi nagdemur, gayon din ang pinakamadasalin. Sa kanyang panahon sa Old Town, ang hari ay nakipagkasundo din sa kanyang unang asawa, Reyna Ceres, ang kapatid na babae ng kanyang host, Lord Hightower. Sumang-ayon ang kanyang grasya na tanggapin ang iba pang mga asawa ng hari, tratuhin sila ng may paggalang at karangalan at huwag nang magsalita ng masama laban sa kanila, habang si Maegor ay nanumpa na ibabalik kay Ceres ang lahat ng mga karapatan, kita, at mga pribilehiyong nararapat sa kanya bilang kanyang asawa at reyna. Isang malaking kapistahan ang ginanap sa Hightower upang ipagdiwang ang kanilang pagkakasundo. Ang mga pagsasaya ay nagsama pa ng isang sapin sa kama at isang ikalawang katuparan, upang malaman ng lahat ng tao na ito ay isang tunay at mapagmahal na pagsasama. Kung gaano katagal maaaring nagtagal si Haring Maegor sa Old Town ay hindi malalaman, dahil sa huling bahagi ng apatnapu't tatlong ak ay lumitaw ang isa pang hamon sa kanyang trono. Ang mahabang pagkawala ng kanyang grace sa King's Landing ay hindi napapansin ng kanyang pamangkin, at mabilis na sinamantala ni Prinsipe Aegon ang kanyang pagkakataon. Sa wakas ay umusbong mula sa Casterly Rock, si Aegon the Uncrowned at ang kanyang asawa, si Rhaena, ay sumakay sa mga ilog kasama ang ilang mga kasama at pumasok sa lungsod na nakatago sa ilalim ng mga sako ng mais, sa napakakaunting mga tagasunod. Hindi nang ahas si Aegon na maupo sa Iron Throne, dahil alam niyang hindi niya ito mahawakan. Nandoon sila para sa Dreamfyre ni Rhaena, at baka angkinin ng prinsipe ang dragon ng kanyang ama, si Quicksilver. Sa matapang na pagsisikap na ito, tinulungan sila ng mga kaibigan sa sariling hukuman ni Maegor na napagod sa mga kalupitan ng hari. Pumasok ang prinsipe at prinsesa sa King's Landing sakay ng kariton na hinihila ng mga mula, ngunit nang umalis sila ay nakasakay ito sa Dragonback, na lumilipad ng magkatabi. Mula doon, bumalik sina Aegon at Rhaena sa Westerlands upang magtipon ng hukbo. Dahil nag-aatubili pa rin ang Lannisters ng Casterly Rock na hayagang suportahan ang adhikain ni Prince Aegon, nagtipon ang kanyang mga tagasunod sa Pink Maiden Castle, upuan ng House Piper.
Ipinangako ni John Piper, Panginoon ng Pink Maiden, ang kanyang espada sa prinsipe, ngunit malawak na pinaniniwalaan na ang kanyang maapoy na kapatid na si Melanie, ang kaibigang babae ni Rhaena, ang nanalo sa kanya sa layunin. Doon sa Pink Maiden na si Aegon Targaryen, na nakasakay sa Quicksilver, ay bumaba mula sa langit upang tuligsain ang kanyang tiyuhin bilang isang malupit at mang-aagaw, at tumawag sa lahat ng matapat na tao na magrally sa kanyang mga banner. Ang mga Panginoon at kabalyero na dumating ay higit sa lahat mga taga-kanluran at Panginoong Ilog, ang Panginoong Tarbeck, Roth, Vance, Charlton, Frey, Page, Parren, Farman, at Westerling ay kasama nila, kasama si Lord Corbray ng Vale, ang bastard ng Barrowton, at ang ikaapat na anak ng Lord of Griffin's Roost. Mula sa Lannisport ay dumating ang limang daang lalaki sa ilalim ng bandila ng isang bastard na anak ni Lyman Lannister, si Sir Tyler Hill, kung saan ang tusong Lord of Casterly Rock ay nagpahiram ng mga taga-suporta sa batang prinsipe habang pinapanatili pa rin ang kanyang sariling mga kamay na malinis, sakaling maneg si Maegor. Ang mga pataw ng Piper ay hindi pinangunahan ni Lord John o ng kanyang mga kapatid, kundi ng kanilang kapatid na babae na si Melanie, na nagsuot ng sulat ng tao at kumuha ng sibat. Labinlimang libong kalalakihan ang sumama sa rebelyon habang sinimulan ni Aegon the Uncrowned ang kanyang marcha sa mga ilog upang itatak ang kanyang pag-angkin sa Iron Throne, na pinangunahan mismo ng prinsipe sa minamahal na dragon ni King Aenys, si Quicksilver. Bagamat kasama sa kanilang hanay ang mga batikang commander at puissant na mga kabalyero, walang mga dakilang Panginoon ang nagrally sa layunin ni Prinsipe Aegon, ngunit si Reyna Tyanna, may bahay ng mga bulong, ay sumulat upang balaan si Maegor na ang Storm's End, ang Eyrie, Winterfell, at Casterly Rock ay napunta na lahat, lihim na pakikipag-usap sa biyudang reyna ng kanyang kapatid na si Alyssa. Bago ideklara para sa prinsipe ng Dragonstone, nais nilang makumbinsi na maaaring maneg siya. Nangangailangan ng tagumpay si Prinsipe Aegon. Itinanggi iyon ni Maegor sa kanya. Mula sa Harrenhal ay lumabas si Lord Harroway, mula sa Riverrun Lord Tully. Si Ser Davos Darkly ng Kingsguard ay nagsama ng limang libong espada sa King's Landing at tumama sa kanluran upang salubungin ang mga rebelde. Mula sa Reach ay dumating si Lord Peake, Lord Merryweather, Lord Caswell, at ang kanilang mga buwis. Ang mabagal na gumagalaw na host ni Prinsipe Aegon ay natagpuan ang mga hukbong nagsasara mula sa lahat ng panig, bawat isa ay mas maliit kaysa sa kanilang sariling puwersa, ngunit napakarami na ang batang prinsipe pero labimpito pa rin ay hindi alam kung saan tatango. Pinayuhan siya ni Lord Corbray na makipaghiwalay sa bawat kalaban bago sila sumali sa kanilang kapangyarihan, ngunit ayaw ni Aegon na hatiin ang kanyang lakas.
Sa halip ay pinili niyang magmarcha patungo sa King's Landing. Sa timog lamang ng God's Eye, natagpuan niya ang mga Kingslanders ni Davos Darkline na humahadlang sa kanyang landas, nakaupo sa mataas na lupa sa likod ng pader ng mga sibat, kahit na iniulat ng mga scout na sina Lord Merryweather at Caswell ay sumusulong mula sa timog, at sina Lord Tully at Heroway mula sa hilaga. Nagutos si Prinsipe Aegon ng isang singil, umaasang makalusot sa ang mga Kingslander bago ang iba pang mga loyalista ay bumagsak sa kanyang mga gilid, at sumakay kay Quicksilver upang manguna sa pag-atake mismo. Ngunit bahagya siyang kumuha ng pakpak nang makarinig siya ng mga sigaw at nakita ang kanyang mga tauhan sa ibaba na itinuturo kung saan lumitaw si Balerion the Black Dread sa katimugang kalangitan. Dumating na si Haring Maegor. Sa kauna-unahang pagkakataon mula noong Doom of Valyria, nakipagtalo ang dragon sa dragon sa kalangitan, kahit na ang labanan ay sumali sa ibaba. Ang Quicksilver, isang kapat ang laki ng Balerion, ay hindi katumbas ng mas matanda, mas mabangis na dragon, at ang kanyang mapuputing-puting bola ng apoy ay nilamon at natangay sa malalaking gout ng itim na apoy. Pagkatapos ay bumagsak sa kanya ang Black Dread mula sa itaas, ang kanyang mga panga ay sumasara sa paligid ng kanyang leeg habang pinuputol niya ang isang pakpak mula sa kanyang katawan. Sumisigaw at naninigarilyo, bumulusok sa lupa ang batang dragon, at kasama niya si Prinsipe Aegon. Ang labanan sa ibaba ay halos kasing ikli, kung mas madugo. Nang bumagsak ang Aegon, nakita ng mga rebelde na ang kanilang layunin ay napahamak at tumakbo, itinapon ang mga armas at baluti habang sila ay tumakas. Ngunit ang mga loyalistang hukbo ay nasa paligid nila, at walang pagtakas. Sa pagtatapos ng araw, dalawang libong tauhan ni Aegon ang namatay, laban sa isang daang tauhan ng hari. Kabilang sa mga namatay ay sina Lord Alan Tarbeck, Dennis Snow the Bastard of Barrowton, Lord Ronel Vance, Sir Willem Whistler, Melanie Piper at tatlo sa kanyang mga kapatid, at ang Prince of Dragonstone, Aegon the Uncrowned of House Targaryen. Ang tanging kapansin-pansing pagkawala sa mga loyalista ay si Sir Davos Darkline ng Kingsguard, na pinaslang sa kamay ni Lord Corbray kasama si Lady Forlorn. Kalahating taon ng mga pagsubok at pagbitay ang sumunod. Hinikayat ni Reyna Visenya ang kanyang anak na iligtas ang ilan sa mga mapanghimagsik na Panginoon, ngunit maging ang mga nagpapanatili ng kanilang buhay ay nawalan ng mga lupain at titulo at napilitang isuko ang mga bihag. Ang isang kilalang pangalan ay hindi matatagpuan sa gitna ng mga patay o sa bihag, si Rhaena Targaryen, kapatid at asawa ni Prinsipe Aegon, ay hindi sumali sa host.
Kung iyon ay sa pamamagitan ng kanyang utos o kanyang sariling pagpili ay pinagtatalunan pa rin hanggang ngayon. Ang tiyak na alam ay nanatili si Rhaena sa Pink Maiden Castle kasama ang kanyang mga anak na babae noong nagmarcha si Aegon, at kasama niya si Dreamfyre. Magkakaroon ba ng pagbabago ang pagdaragdag ng pangalawang dragon sa host ng prinsipe kapag sinalihan ang labanan? Hinding-hindi natin malalaman, bagamat itinuro, at tama, na si Prinsesa Rhaena ay hindi mandirigma, at ang Dreamfyre ay mas bata at mas maliit kaysa Quicksilver, at tiyak na walang tunay na banta kay Balerion the Black Dread. Nang ang balita ng labanan ay umabot sa kanluran at nalaman ni Prinsesa Rhaena na ang kanyang asawa at ang kanyang kaibigang si Lady Melanie ay bumagsak, sinasabing narinig niya ang balita sa isang batong katahimikan. Hindi ka ba iiyak? Tinanong siya, na sumagot siya, wala akong oras para umiyak. Dahil dito, sa takot sa galit ng kanyang tiyuhin, tinipon niya ang kanyang mga anak na babae, sina Eri at Rhaella, at tumakas ng mas malayo, una sa Lannisport at pagkatapos ay tumawid sa dagat sa Fair Isle, kung saan ang bagong Panginoon na si Mark Farmont na ang ama at nakatatandang kapatid na lalaki ay parehong namatay sa labanan. Pakikipaglaban para kay Prinsipe Aegon ay nagbigay sa kanya ng santuwaryo at nanumpa na walang pinsalang darating sa kanya sa ilalim ng kanyang bubong. Para sa pinakamagandang bahagi ng isang taon, ang mga tao ng Fair Isle ay nagmamasid sa silangan ng may takot, na natatakot na makita ang madilim na mga pakpak ng Balerion, ngunit hindi dumating si Maegor. Sa halip ang matagumpay na hari ay bumalik sa Red Keep, kung saan siya ay malungkot na nagtakda tungkol sa pagkuha ng kanyang sarili bilang tagapagmana. Ang ika-apatnapu't apat na taon pagkatapos ng pananakop ay isang mapayapa kumpara sa nangyari noon, ngunit ang mga maester na nagtala ng mga panahong iyon ay sumulat na ang amoy ng dugo at apoy ay nakabitin pa rin sa hangin. Si Maegor I. Targaryen ay nakaupo sa Iron Throne habang ang kanyang Red Keep ay tumataas sa kanyang paligid, ngunit ang kanyang korte ay malungkot at masaya, sa kabila ng presensya ng kanyang tatlong reyna, o marahil dahil dito. Bawat gabi ay pinapatawag niya ang isa sa kanyang mga asawa sa kanyang kama, gayunpaman siya ay nanatiling walang anak, na walang tagapagmana kundi para sa mga anak na lalaki at babae ng kanyang kapatid na si Aenys. Maegor the Cruel, tinawag siya, at Kinslayer, din, kahit na kamatayan ang sabihin sa kanyang pandinig. Sa Old Town, namatay ang sinaunang High Septon, at isa pa ang itinaas sa kanyang lugar. Bagamat hindi siya nagsalita laban sa hari o sa kanyang mga reyna, nananatili ang awayan sa pagitan ni Haring Maegor at ng pananampalataya.
Daan-daang poor fellows ang tinugis at pinatay, ang kanilang mga anit ay inihatid sa mga tauhan ng hari para sa pabuya, ngunit libo-libo pa ang gumagala sa kakahuyan at mga bakod at sa mga ligaw na lugar ng Pitong Kaharian, sinusumpa ang mga Targaryen sa bawat hininga nila. Nakoronahan pa nga ng isang banda ang sarili nilang High Septon, sa katauhan ng isang may balbas na brute na nagngangalang Septon Mon. At ilang Warrior Sons ang nagtiis pa rin, sa pangunguna ni Sir Joffrey Doggett, ang Red Dog of the Hills. Ipinagbabawal at hinatulan, ang utos ay wala ng lakas na makipagkita sa mga tauhan ng hari sa bukas na labanan, kaya pinaalis sila ng pulang aso sa pagkukunwari ng mga Hedge Knight, upang manghuli at patayin ang mga loyalista at traitor sa pananampalataya ng Targaryen. Ang una nilang biktima ay si Sir Morgan Hightower, huli sa kanilang order, pinutol at kinatay sa kalsada patungo sa Honeyholt. Ang matandang Panginoong Merryweather ang susunod na namatay, na sinundan ng anak at tagapagmana ni Lord Peake, ang matandang ama ni Davos Darkline, maging si Blind John Hugg. Kahit na ang kaloob para sa ulo ng isang anak ng mandirigma ay isang gintong dragon, ang maliliit na tao at mga magsasaka ng kaharian ay nagtago at nagpoprotekta sa kanila, na inaalala kung ano sila noon. Sa Dragonstone, ang Dowager Queen na si Visenya ay naging payat at haggard, ang laman ay natutunaw mula sa kanyang mga buto. Nanatili rin si Reyna Alyssa sa isla, kasama ang kanyang anak na si Jaehaerys at ang kanyang anak na si Alysanne, mga bilanggo sa lahat maliban sa pangalan. Si Prince Viserys, ang panganay na nabubuhay na anak ni Aenys at Alyssa, ay ipinatawag sa korte ng kanyang grasya. Isang promising lad of fifteen years, beloved of the commons, Viserys was made squire to the king, with a Kingsguard knight for an anino, to keep him well away from plots and treasons. Para sa isang maikling sandali sa apatnapu't apat na act, tila ang hari ay maaaring malapit ng magkaroon ng anak na lalaki na labis niyang ninanais. Inanunsyo ni Reyna Alice na siya ay nagdadalang tao, at ang hukuman ay nagalak. Ikinulong ni Grandmaster Desmond ang Her Grace sa kanyang kama habang siya ay lumaki ng may anak, at pinangangasiwaan ang kanyang pangangalaga, tinulungan ng dalawang septa, isang midwife, at mga kapatid ng reyna na sina Jen at Hannah. Iginiit ni Maegor na pagsilbihan din ng iba niyang asawa ang kanyang buntis na reyna. Sa ikatlong buwan ng kanyang pagkakakulong, gayunpaman, si Lady Alice ay nagsimulang dumyugo ng husto mula sa sinapupunan at nawala ang bata. Nang dumating si Haring Maegor upang tingnan ang patay na buhay, siya ay natakot nang makita ang bata na isang halimaw, na may baluktot na mga paa, isang malaking ulo, at walang mga mata.
Hindi ito ang anak ko. Napaungol siya sa hapdi. Pagkatapos ang kanyang kalungkutan ay naging galit, at iniutos niya ang agarang pagpatay sa komadrona at mga septe na namamahala sa pangangalaga ng reyna, at pati na rin si Grand Maester Desmond, na iniligtas lamang ang mga kapatid na babae ni Alys. Sinasabing si Maegor ay nakaupo sa tronong bakal na nasa kanyang mga kamay ang ulo ng Grand Maester nang dumating si Reyna Tyanna upang sabihin sa kanya na siya ay nalinlang. Ang bata ay hindi niya binhi. Nang makita si Reyna Ceres na bumalik sa korte, matanda at mapait at walang anak, nagsimulang matakot si Alys Harroway na ang parehong kapalaran ay naghihintay sa kanya maliban kung binigyan niya ang hari ng isang anak, kaya't siya ay bumaling sa kanyang Panginoong Ama, ang kamay ng hari. Sa mga gabi kung kailan ang hari ay nakikisalo sa kama ni Reyna Ceres o Reyna Tyanna, nagpadala si Lucas Harroway ng mga lalaki sa higaan ng kanyang anak na babae upang mabuntis siya. Tumangging maniwala si Maegor. Sinabi niya kay Tyanna na siya ay isang selos na mangkukulam, at baog, ibinabato ang ulo ng Grandmaster sa kanya. Ang mga gagamba ay hindi nagsisinungaling, sagot ng may bahay ng mga bulungan. Iniabot niya sa hari ang isang listahan. Nakasulat doon ang mga pangalan ng dalawampung lalaki na sinasabing nagbigay ng kanilang binhi kay Reyna Alys. Mga matatandang lalaki at mga kabataan, mga gwapong lalaki at mga mabait, mga kabalyero at mga esquater, mga panginoon at mga tagapaglingkod, maging ang mga lalaking ikakasal at mga panday at mga mga awit, ang kamay ng hari ay naghagis ng malawak na lambat, tila. Ang mga lalaki ay may isang bagay lamang na karaniwan, ang lahat ay mga lalaking may napatunayang lakas na kilala na may mga anak na malulusog. Sa ilalim ng pagpapahirap, lahat maliban sa dalawa ay umamin. Ang isa, ama ng labindalawa, ay binayaran pa rin siya ni Lord Harroway ng ginto para sa kanyang mga serbisyo. Mabilis at palihim na isinagawa ang pagtatanong, kaya't si Lord Harroway at Reyna Alys ay walang kaalam-alam sa mga hinala ng hari hanggang sa sumabog sa kanila ang Kingsguard. Kinaladkad mula sa kanyang kama, nakita ni Reyna Alys ang kanyang mga kapatid na pinatay sa harap ng kanyang mga mata habang sinusubukan nilang protektahan siya. Ang kanyang ama, na nag-inspeksyon sa tore ng kamay, ay itinapon mula sa bubong nito upang basagin ang mga bato sa ibaba. Kinuha rin ang mga anak, kapatid, at pamangkin ni Harroway. Inihagis sa mga spike na nakahanay sa tuyong moat sa paligid ng Maegor's Holdfast, ang ilan ay tumagal ng ilang oras bago mamatay, ang simpleng pag-iisip na si Horace Harroway ay nagtagal ng ilang araw. Ang dalawampung pangalan sa listahan ni Reyna Tyanna ay sumama sa kanila, at pagkatapos ay isa pang dosenang lalaki, na pinangalanan ng unang dalawampu. Ang pinakamasamang kamatayan ay nakalaan para sa mismong Reyna Alys, na ibinigay sa kanyang kapatid na babae na si Tyanna para sa pagpapahirap.
Tungkol sa kanyang kamatayan ay hindi namin magsasalita, dahil ang ilang mga bagay ay pinakamahusay na inilibing at nakalimutan. Sapat na upang sabihin na ang kanyang pagkamatay ay kinuha ang pinakamagandang bahagi ng isang dalawang linggo, at si Maegor mismo ay naruroon para sa lahat ng ito, isang saksi sa kanyang paghihirap. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang katawan ng reyna ay pinutol sa pitong bahagi, at ang kanyang mga piraso ay nakakabit sa mga spike sa itaas ng pitong pintuan ng lungsod, kung saan sila nanatili hanggang sa mabulok. Si Haring Maegor mismo ay umalis sa King's Landing, na nagtipon ng isang malakas na puwersa ng mga kabalyero at mga lalaking magkakahawak kamay at nagmarcha sa Harrenhal upang kumpletuhin ang pagkawasak ng bahay Harroway. Ang dakilang kastilyo sa mata ng Diyos ay bahagyang hinawakan, at ang castellan nito, isang pamangkin ni Lord Lucas at pinsan ng yumaong reyna, ay nagbukas ng kanyang mga tarangkahan sa paglapit ng hari. Ang pagsuko ay hindi nagligtas sa kanya, inilagay ng kanyang grace ang buong garrison sa espada, kasama ang bawat lalaki, babae, at bata na natagpuan niyang may anumang patak ng dugo ng Harroway. Pagkatapos ay nagmarcha siya patungo sa bayan ni Lord Harroway sa Trident at ganoon din ang ginawa doon. Sa resulta ng bloodletting, nagsimulang sabihin ng mga lalaki na si Harrenhal ay isinumpa, para sa bawat maharlikang bahay na hawakan ito ay dumating sa isang masama at madugong wakas. Gayunpaman, maraming ambisyosong tauhan ng hari ang nagnanais sa makapangyarihang upuan ni Black Heron, kasama ang malawak at matabang lupain nito. Napakarami kaya't si Haring Maegor ay napagod sa kanilang mga pakiusap, at nagutos na si Harrenhal ay dapat pumunta sa pinakamalakas sa kanila. Kaya't ang dalawamput tatlong kabalyero ng sambahayan ng hari ay lumaban gamit ang espada at tungkod at sibat sa gitna ng mga lansangan na puno ng dugo ng bayan ni Lord Harroway. Nagwagi si Sir Walton Towers, at pinangalanan siya ni Maegor na Lord of Harrenhal, ngunit ang suntukan ay naging isang mabangis na away, at si Sir Walton ay hindi nabuhay ng sapat na katagalan upang tamasahin ang kanyang pagkapanginoon, namamatay sa kanyang mga sugat sa loob ng dalawang linggo. Ipinasa ni Harrenhal ang kanyang panganay na anak, kahit na ang mga nasasakupan nito ay lubhang nabawasan, dahil ipinagkaloob ng hari ang bayan ni Lord Harroway kay Lord Alton Butterwell, at ang natitirang bahagi ng Harroway Holdings kay Lord Darnell Derry. Nang sa wakas ay bumalik si Maegor sa King's Landing upang upuan ang sarili.